Tara at pag-usapan natin ang saya ni Xian simula na mag-away si Kimmy at Paulo habang pupunta sila sa kotse at habang nagkakasagutan sila dahil sa ex ni Kim na si Xian.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Kimmy nga ay galing shooting at inaabangan ito ni Paulo para sunduin. Sa daming nasabi ni Kim ay medyo nagalit na si Pau kay Kim kaya dahil sa sobrang kulit na ex pati ni Kim na si Xian na hindi tumigil para sunduin siya. Wala namang magawa si Kim sapagkat hindi pa makulong-kulong si Xian sa mga pinagagawa niya. Sabi ng mga fans na nagmamahal sa kanya, sabi ni Helen Santos, ako kinala Kim at Paulo, total mayaman na silang dalawa, tumigil na sila sa showbiz. Napakagulo ng buhay artista, hanggat hindi kayo mapapaghiwalay, hindi titigil ang mga naiinggit kina Kim at Paulo. Palibhasa, sikat na sikat na si Kim at Paulo. Kung ano-ano sira ang ginagawa ng dalawa, mag-business na lang kayong dalawa, napakarami din naman kayong naipon at marami din naman kayong naipundar na negosyo. Magpakasal na lang kayo at iwan nyo na ang magulong showbiz. Alam nyo namin na totoo na pagmamahalan yung dalawa. Sabi naman ni Rosalinda Yap, yes, what Xian should be reported later to the authorities. Paulo and Kim's life is not safe. I think sa jogging nila Kim at Paulo, the guy intentionally bumped into Kim because he saw the whole bunch of jogger and went into between and bumped into Kim. No wonder at the event sa sixteen K run, Paulo had security guards around them and he was also protecting Kim from the crowd. Xian, you have Irish, live your own life. Go on and separate ways. You made the choice. Let just let go and move on. God bless Kim and Pau to protect and guide them. Kailangan ni Pau ng mahabang pasensya at kailangan unawain niya palagi si Kim. Basta mag-research muna tayo bago maniwala sa kwentong ito. Yan lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.